Hi guys!
Hi guys! Kain po tayo!
So, ang sarap po niya.
Meryenda po tayo, ensaymada. Introduce mo, Chi.
Ano
Mm. Di ka naman nagpapakita, Chi. Mm. Masarap ba?
Opo guys, masarap.
Masarap bang ensaymada? Oh. Ensaymada at saka nagtimpla kami ng
Dito lang yun nabibili sa Bulacan <laughs> naman.
nagtimpla kami ng ano, iced tea.
Diyos.
Mm. Kain tayo pa.
Alak. Eh! Akin yung isa ah!
Hmm? Mag-isa kayo.
Yay! Isa lang sa itaay mo na?
Tag-isa kayo ni Dachi.
Akin to ah. Akin to.
Mm-mm-mm.
Hmm? Hindi, sa ito.
Huwag kang mag-away.
Ah, sa isa. Ito akin.
Hoy, kumain.
Ano ko?
Hindi yung ganyan.
Ako, may ganyan ako para tanda ako. Kahit iikot mo pa yan.
Hi guys.
Ito yung akin. Ah. Ano bang asukal? Okay lang to ah. Kasi ako ta ah.
Ba't ang aga ng uwi nyo, Chay?
Half day nga lang kami pa.
Bakit?
Stop. Kasi nga summer na ngayon.
Summer?
Dapat nga wala kaming pasok ng one week eh.
Mukbang po kayo.
Kaso binago ng DepEd. Kaya hanggang eleven na
Bakit ang... Hmm. Ano lahat kayo?
Ate girl ko.
Bukas magmumukbang ulit tayo.
Bukas.
Hmm. Huwag mo ganyan yan, Chay. Masira yan. Masarap ba, Chi? Hmm?
Para tandaan ko to, akin to. May ganyan sa akin, ha? May ganyan akin, ha?
Kumain lang kayo, hindi yung magagawan. Tag-isa na nga kayo eh.
Okay.
Mag-bye ka na, Chi. Bye.
Bye! Ulit nga tayo.
Huh?
Ulit.
Ulit na naman.
Part two ga.
Hindi pa nga tapos yan.
Bye-bye. Maraming lasa. <laughs> Kaya tandaan ko ito, madami akong asukal. Bye-bye!